Hi! Ako nga pala si Ate Jo, and for today, magluluto tayo ng chicken pastil. Um, so yung mga sangkap, ililist ko na lang sa comment section. So, syempre, ang unang-una dyan, magigisa tayo ng bawang at sibuyas. Optional din na maglagay ng luya. Hinaluan ko pala yan ng mantika galing sa adobo. So, yung lasa niya is maninikit dun sa ginisa. Sayang naman kasi yung mantika kung itatapon lang natin from adobo, di ba? Pampalasa din yan. And then, pwede na natin ilagay ang ating hinimay na laman ng manok. Halo-haluin lang. Mas maganda kasi kung magigisa natin ng maayos yung manok. So, iwas lansa. Medium heat lang ang apoy hanggang pwede na nating ilagay itong chicken stock, which is yung pinagpakuluan ko din itong laman ng manok. Pampamoist lang to. Nilagyan ko na din itong toyo. Tamang tansya lang. Lagyan na din natin ng oyster sauce. Next, ang asukal. Halu-haluin lang ulit. Huwag kalimutan ang paminta. Pag medyo kumukulo na, pwede na nating lagyan ng suka. Mas maganda kung wag muna nating hahaluin ng ilang minuto. Alam niyo ba, pwede din natin tong pangnegosyo. Pag-usapan natin to minsan. Ayan, pwede nang haluin. Medyo nanunuot na ang sabaw. At nagmamantika na din. Mas maganda kasi yung tuyong-tuyo siya. Pag wala ng sabaw, ayan, nakikita nyo, tuyo na. Mas magandang halu-haluin maigi hanggang sa ilalim. At manikit, yun lang, tikiman na.